So ano mga kaibigan, nasa harap na po tayo ng ATM machine. Ngayon malalaman nyo na kung gaano kalaki ang sinasahod ng isang YouTuber slash sari-sari store business owner. Kasi naman yung ating niche ay tungkol po sa sari-sari store business. Ganito po ito kalaki. Okay, tingnan nyo. <laughs> At dahil po ito sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga video, lalo na sa inyo no na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much. At sa nabigay ng super stickers at super chats. Thank you so much po! Hello mga kaibigan, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, gabi na talaga kaibigan. Pero ayan, naisipan ko pa rin gumawa ng video. Kasi nga excited po ako na ipaalam sa inyo kung magkano ba talaga ang kinikita ni Ate GB no bilang isang vlogger, youtuber, dear friend. So, aside from our sari-sari store business, mayroon po tayong another source of income which is itong pagbablog natin. Ayan. So, alam ko marami na sa inyo dyan, no, na katulad ni Ate JB, no, na still working hard. Ayan. Ganun kasi yung aking ginagawa noon, kaibigan. I was working so hard para ma-monetize. Huwag kayong mag-alala, kaibigan. Darating din ang araw na katulad kay Ate GB, katulad sa aming lahat, ma-monetize rin po kayo at magkaroon kayo ng sahod. Ayan, magkaroon kayo ng extra source of income. So, gaano ba kalaki or magkano ba ang kinikita ni Ate GB bilang isang sari-sari store business owner slash tindera slash YouTuber? <laughs> Kasi kaibigan, most of my videos ay nakatutok talaga sa pagpapalago ng ating negosyong tindahan, sari-sari store business. So maganda ba? Maganda ba ang niche na napili ni Ate GB? Ayan, sa para ma-motivate po kayo kaibigan, para ma-inspire ko po kayo na gayahin nyo si Ate GB, gayahin nyo kami ang mga sari-sari store owner na nag-YouTube, nagba-vlog. Ipapakita ko po sa inyo, ipapaalam ko po sa inyo kung gaano kalaki ang aming kinikita bilang isang sari-sari store business owner slash YouTuber. Ayan, so kanina lang kaibigan, kami ni Francis ay pumunta sa city, naghanap kami ng ATM. Sarado ang ATM ng aking bank na which is BPI. Kaya nagpunta po ako sa ibang ATM which is PNB. Ayan, may bayad pala kaibigan, no? Ay, sorry po, no? May dumaan lang na motorcycle. Nakabayad ang inyong lingkod ng 15 pesos. Kasi nga, PNB ang open na ATM. Eh, yung bank ko, BPI po. <laughs> Ayan, so, meron tayong BPI, meron tayong Visa card. Ayan, so, dalawa po ang ating sahod, no, sa dalawang bank. So, ngayon kaibigan, dalawang card na pala, <laughs> sorry. So, ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung gaano kalaki ang sinasahod ni Ate JB. Actually, hindi po ito parati. Minsan, mas tumataas pa, mas lumalaki pa. Minsan, mas bumababa pa sa sahod ko ngayon. So, depende na yun kaibigan, no? Depende kung mag-skip kayo ng ads, ay kaunti lang ang sasahurin ni Ate JB. Or pwede rin wala.
Pag nag-skip kayo ng ads. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa inyo dyan na hindi nag-skip ng ads. Dahil po sa inyo nakasahod si Ate GB. And maraming salamat. Thank you so much sa mga nagbigay ng super chats, nagbigay ng super stickers sa buwan ng May. April, May, May hanggang June nga pala, no? So may nagbigay kay Ate GB ng super chats, super stickers. Alam niyo na po kung sino kayo. Na-post ko na rin sa aking community. Thank you so much po. Malaking tulong sa akin. Lalo na sa iyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Malaking, malaking tulong sa amin. Ngayon, kaibigan, para ma-motivate kayo na ipagpatuloy ang ginagawa nyo, ipapakita ko na sa inyo kung gaano kalaki ang sinasahod ni Ate GB sa YouTube. So nga mga kaibigan, nandito na tayo sa PNB. Kukunin na ni Ate GB ang sahod, no? Balik ko kunin ko eh. <laughs> Ano lang ko eh? Ayaw pilak na ko eh. Ayan, sinabihan ko si Francis na hawakan ang kamera dahil si Ate GB po ay kukuha na ng sahod natin. Wait. <laughs> Ang sahod natin sa YouTube. Thank you so much, God, sa blessings. Ay, hindi pala ito. Yung iba pala. <laughs> Change ko yung card ko, kaibigan. Teka lang, ha. Nagkamali sa TGB. Dalawa kasi, kaibigan. Teka lang. Hindi, hindi ito. Hindi po ito. <laughs> Ay, Ginoo. Ito pala. Ito pala, kaibigan. Nagkamali si Ate GB ng pagkuha ng ating card. Ito pala. Si Visa card. Ayan. So, ayan. So, kunin natin yung ating protect your PIN. Hindi natin pakita yung ating PIN, kaibigan, ha. Ayan. Balance inquiry. Ay, fast cash. Ano to? More? Withdraw? Wala sila. Oh, meron daw bayad, kaibigan. 15 pesos. Kasi, okay lang. So, 10,000, no? Yan, 10,000 na, kaibigan. May bayad na 15 pesos. Kasi PNB po ito yung bank ni Ate GB, hindi po PNB. Ayan, so maraming salamat mga kaibigan sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate GB, ha. Thank you so much po. Ayan. Kuha na ni Ate GB yung ating sahod. Pag ulit. Ayan, si Francis ang tagahawak ng kamera, kaibigan, no? I-count natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maraming salamat, Panginoon, at maraming salamat mga kaibigan. Ayan. Si Francis hindi marunong mo. Oh, pakita mo ko. <laughs> Ayan. So, thank you so much mga kaibigan. Nakita ko na, Francis?
Maraming salamat, shout out, no, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa nabigay ng super chats at super thanks kay Ate JB. Thank you so much po. Thank you so much lalo sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong ito sa amin, aking family. Thank you so much! Mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay. Nakuha na po natin yung ating sahod sa YouTube, which is, magkano ulit yun? <laughs> 10K pala. So, thank you so much po mga kaibigan ha, sa inyong hindi pag-skip ng ads, no? Maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads at sa mga nagbigay ng super chats at super thanks kay Ate JB. So, ito na po yung ating sahod sa YouTube. So, again, kung wala po kayo, walang sahod si Ate JB. Kaya, masaya po ako. Malaki ang pasasalamat ko po sa inyong lahat. Thank you so much po mga kaibigan. And gagamitin po natin ito pandagdag puhunan sa ating negosyo. Itong po ang mindset ni Ate JB. Yung sahod ko po sa YouTube, yung unang sahod ko, binilan ko ng sapatos yung aking anak at saka yung aking asawa. And then, yung iba, pinuhunan ko, yung iba, binili ng gamot. Ngayon, nakabili na kasi tayo ng gamot at mayroon pa silang <laughs> bagong sapatos. Ako lang yung wala. Kaya yung 10K natin na galing sa sahod ng YouTube ay atin pong idagdag puhunan. Kaya ko po ito kinuha sa bank kasi po sa bank maliit po ang interest. Sa isang taon, napakaliit po. Hindi siya abot ng 5% isang taon. Pero pag atin itong pinuhunan ay matik na yon. So sa loob lang ng ilang araw, 20% yung ating kikitain. Ayan. <laughs> Again, thank you so much po. Ang ating 2010 pala. Yung ating 10,000, pag inegosyo natin, dagdag puhunan, tutubo po ito. From 10,000, magiging 12,000. Kikita tayo ng 2,000 extra. Kasi naman po, yung ating patong mostly sa ating mga paninda ay 20%. So, yung ating 10,000 magiging 12,000. Mindset, mindset lang yan kaibigan, no? Patubuin po natin yung ating pera. Yan, patubuin po natin yung ating pera kaibigan. Huwag nating patulugin. Ayan. So, maganda mag-ipon, pero mas maganda mag-invest. <laughs> Huwag puro ipon-ipon kaibigan. Yung pera natin, bumababa ang value. Ayan, dahil sa, yung, ano mang sabi na, inflation ata yun, no? Correct me if I'm wrong. So, ngayon, 10,000 ito, makakabili ka ng mga 5 sakong bigas. Lagay mo ito sa bangko, next year, 10,000 pa rin, pero ang mabili mo, hindi na 5 sako, 4 na sako na lang. Kasi habang tumatagal, bumababa ang value ng pera. Kaya, wag hanggang sa dulo ng walang hanggan, wag basta ipon-ipon na lang, invest rin, no? Learn to invest your money, kaibigan, para tutubo po ito. Again, thank you so much ha sa mga hindi nag-skip ng ads at nagbigay ng super chats at super thanks kay Ate JB, no? Dahil po sa inyo, nakasahod tayo ng ganito kalaki. Thank you so much!